Galing nga sa pinamaskuhan ni Sayon yung pinambili namin nitong baka. At nitong nakaraang araw nga, ito nga ay nanganak na.
A. Na.
Naman tara, samahan nyo nga kami dahil ipapakita ko nga sa inyo kung gaano ito kalaki. Hello mga bishi!
Dalaw.
Dalawang vlog na nga ang ipinakita ko sa inyo na tuwing Pasko yung aking anak nga ay namamasko. At sa mga vlog ko nga na iyon, ikinikwento ko sa inyo kung ano nga ba ang ginagawa ko sa mga perang kanilang naiipon. Heto nga't ipapakita ko ulit sa inyo kung ano nga ba ang mga napupuntahan ng mga perang nakokolekta nila tuwing Pasko.
Hon.
At eto na nga yun mga bishi. Yang baka nga na nakikita ninyo ay kasalukuyang buntis nung ito ay aking binivideo at ito nga ay nabili ni Sayon.
Yang.
Yun nga ay naniniwala ko sa mga matatandang nagsasabi sa akin na ang perang napamamaskuhan ng mga bata ay dapat nilalagay sa investment o kaya naman sa negosyo.
Yun.
Kasi nga naikwento ko sa inyo na nung nag-ani kami ng pakwan, sobrang laki talaga ng kinita namin dahil pera nga ng mga bata ang ginamit namin doon na puhunan.
Yo. An.
Sumunod nga namin na investment ay itong baka dahil nung taong 2024 pumunta sa akin ang aking tiyuhin, inalok nga niya sa akin yung kanyang bakang buntis na yung pinagbubuntis na baka, yun ang ibibenta sa amin. Time ko lang makarinig na kahit nasa tiyan pa lang yung baka ay pwede mo na pala siyang bilhin.
In.
Pero dahil yung mismong tito ko ang nag-alok sa akin at sabi nga niya kailangan kailangan niya ng pera, hindi na ako nagdalawang isip mga bishi.
Pero. Sabi.
Pagkasabi niya, winidraw ko nga yung pera ng mga bata at ibinigay ko nga ito sa kanya.
Ma.
Lagi din naman sa isip ko na what if hindi matuloy magbuntis, what if malaglag, yung mga ganong eksena. Ang inisip ko na lang nun mga bishi ay tulong ko ito kay tito para ito kay tito.
Na.
Kahit na hindi matuloy yung pagbubuntis ng baka, go, go, go lang tayo, basta nakatulong ako.
Ko.
Sobrang saya na nanganak yung baka at talagang napakalaki niya. Pero ang nakakalungkot, yung aking tito ay nawala na. Ay kasama na ng ating Poong Maykapal at itong baka na ito ang nagsisimbolo ng aming samahan.
Na.
Sabi ko nga sa aking anak, pamana ito ni Tito Cesar sa kanya.
Han. Nya.
Nakaraang araw nga, nagchat sa akin ang aking pinsan na si Kuya Christopher at ang aking tiyahin na si Tita Cora na nanganak na nga daw yung baka.
Ka.
Tuwa nga ako mga bishi at ang naisip ko talaga ay si Tito Cesar. Sobrang pasalamat talaga ako sa kanya. Kaya naman kung nasaan siya ngayon, sana palagi niya kaming gabayan. Ako nga ay makauwi galing sa Naujan, agad-agad mga bishi, ito nga ay aming pinuntahan.
Yan.
Sobrang excited nga si Sayon puntahan yung kanyang baka dahil sabi nga niya may anak na.
Han. Na.
Nakakaloka pa, sabi ng aking tiyahin, yung baka daw ni Sayon ay mayroong puyo. Katulad nga ng aking anak, dalawa yung puyo, yung sa baka ata parang apat or lima. Sabi ko nga kay Sayon, naku anak, parang katulad mo ito, matigas ang ulo, makulit, ganun.
Ma.
<laughs> Iba mga bishi, sa tanang buhay ko, ngayon nga lang talaga ako nakakita ng maliit na baka as in.
In.
Maniwala nga kayo't sa hindi, 2 days pa lang itong baka, simula nung siya ay inanak, tignan nyo naman, sobrang laki agad niya.
Na.
Nakakatuwa lang isipin na sa simpleng pamamasko ng aking anak ay magkakaroon siya ng baka. Sabi pa nga kanina ni Sayon, mas gagalingan pa nga daw niyang mamasko sa susunod na taon.
Ka.
<laughs> Kasi alam niyo ba, lahat ng ginagastos namin galing sa pinamaskuhan ni Sayon, pinapaalam namin sa kanya.
<laughs>
Katulad na lang nung sa pakwan, sabi ko, nak, gastusin muna natin ito sa pakwan ha.
Anak.
Nak, bibili tayo ng baka ha, galing dun sa pinamaskuhan mo.
Siyempre.
Siyempre, alam kong hindi pa niya yun mauunawaan, Pero at least, kanya bagang alam. Gusto nga sana niyang himasin yung baka, eh ang kaso mo, nagalit yung nanay.
Lam.
Ganun pala pag bagong anak, parang aso din nagagalit kapag mayroong lumalapit sa kanilang anak. Dahil nga malamig ang panahon ngayon, nakikita ni Tita Cora na nangungurog yung anak na baka.
Nak.
Kaya naman yung nanay palagi niyang dinidilaan yung katawan ng kanyang anak. Pero kaya siguro dinidilaan ng nanay na baka yung kanyang anak na baka ay para mas maging mainit ang katawan.
Nak.
Hindi ko lang din sure ha. Kung alam mo, paki-comment mo na lang din dito.
To.
Paki-comment na lang din kung taga saan ka para naman malaman ko kung saan na nga ba umabot itong aking video. Huwag mo na din kalimutan na i-follow ako.
Ko.
Itong inahin na baka, sa aking pagkakaalam, parang pang-apat na anak niya na ito.
To.
Isang anak nga niya na babae ay pagmamay-ari na din ng aking kapatid. O di ba, dalawa na kaming mayroong baka.
Ka.
Sobrang nagpapasalamat talaga kami kay Tito Cesar at kay Tita Cora dahil kung hindi dahil sa kanila, hindi kami magkakaroon ng baka.
Ka.
Hindi namin na-imagine na magkakaroon kami ng alagang ganito, pero dahil nga sa kanila, nagkaroon kami. Kaya maraming maraming salamat talaga Tito Cesar at Tita Cora. Yung alaga nga ni na ate ay babae at itong kay Sayon naman ay lalaki.
Yung.
Ako nga ay naga-video, gusto nga din daw ni Sayon magsalita, kaya eto siya.
Tingnan mo malaka viewers, yung 2 days pa lang yun siya. Ang tawag ko dyan, baby baka. Hmm? Hmm? Yan yung mama niya. Pamana to sa akin ni Papa Cesar. Maraming salamat po, Papa Cesar. Mag-ingat ka po dyan sa langit. Maraming salamat po.
Ito na nga lang din namin papaalagaan kina Kuya Christopher itong aming mga alagang baka dahil sobrang lawak talaga ng pwede nilang pagpastulan. Sa mga karatig ay mayroon ding mga nakataling baka.
Lan.
Mas maganda nga din kasi na nandito para naman gamay na gamay na talaga nila yung pag-aalaga.
Ka.
Samantalang pag kami, Diyos mio, baka kung ano pang mangyari.
Re.
Sobrang sarap lang sa feeling na kahit papaano unti-unti nakakaipon kami, nakakapag-invest.
At.
Ang tanging hiling ko lang talaga, sana ito ay mas dumami pa. Kumbaga magkaroon pa sila ng maraming anak kapag babae naman yung sunod naming magiging alaga. Nang sa ganun, mas mapangalagaan talaga namin yung pamana ni Tito Cesar na baka sa aking anak na si Sayon.
O.
O, paano ba mga bishi? Hanggang dito na lang muna. Maraming salamat sa inyong patuloy na panonood. Patuloy po sana tayong pagpalain ng ating Poong Maykapal. Paalam!